Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March four at March five, twenty twenty-four. Sa mga subscribers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, uh, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March four. At dito po tayo sa March, yan po ay three. At four sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ganun pa rin po, simplify lang po muna natin yung mga numero natin ito. zero plus three is three, zero plus four is four, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. three plus four is seven, at four plus six is ten. Sa bandang baba rin po, seven plus ten is seventeen. Ito po ang unang numero natin, meron tayong labing-siyete. At sa pangalawang numero natin, kapares natin numero, dyan pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. three plus four plus six is thirteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong trese. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. trese disisiete o kaya naman po ay disisiete trese. Pwede, pwede na po yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, yan, simplify lang po muna natin sila bago po natin yan isumada para mas marami po tayong mga numero na pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, sa thirteen po, one plus three, yan ay four. At sa seventeen naman, one plus seven is eight. Ito ang isusumada natin, four at saka eight. At unahin po natin ang four. Sa four, kunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po itong forty. Sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin ang thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two, two plus two is four. Ayun mga idol, yan po yung sumada natin sa four. At dito naman po tayo sa eight. Sa eight, kunin po muna natin yung seventeen. Sumada seventeen, one plus seven is eight. At kinuha rin natin dyan ng twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. At thirty-five, yan, sumada thirty-five, three plus five is eight. At yan po yung sumada natin dito sa eight. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong March four. Ayan, meron tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, eight, seventeen, twenty-six at thirty-five. Ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Pipili lang po tayo. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero ito. Kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman po, kinuha natin yung twenty-six at twenty-six at four.
Then thirty-one at seventeen. Then eight at twenty-two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada. Ngayon pong March four, ayan, meron tayong twenty-six four, thirty-one seventeen, at eight twenty-two. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin pong matayaan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha dito sa taas kung alin pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon dito. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada para po ngayong March four. At next natin, ayan, isunod po natin yung ating advanced sumada. Para naman po ito ngayong March five. At ayun mga idol, umpisa natin agad. Dito tayo sa March, yan ay three pa rin po tayo. A five sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin sila. zero plus three is three, zero plus five is five, at two plus four is six. Dito pa rin po sa bandang gitna, ganun din po. three plus five is eight, at five plus six is eleven. Ayan. Then sa bandang baba, ganun pa rin po. eight plus eleven is nineteen. Yan po ang ating unang numero. Meron tayo rito ang nineteen. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin. three plus five plus six is fourteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero, meron tayong fourteen. At meron rin po tayo ditong kombinasyon. Pwedeng pwede na po natin yung matayaan. nineteen fourteen o kaya naman ay fourteen nineteen. Yan, pwedeng pwede na yan mga idol. At dahil two digits din po sila, kagaya dito sa kabila, ayan, simplify lang muna natin para maisumada. Dito po sa fourteen, one plus four is five. Ayan. At sa nineteen naman ay one plus nine is ten. Yung ten po natin ay two digits din, kaya sisimplify din po natin ito. Kaya magiging one plus zero is one. At yan po ang isusumada natin, five tsaka one. Then, unahin po natin isumada ang five. Kunin muna natin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Then, pwede rin po ang thirty-two. Sumada thirty-two. three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. Yan po ang ating sumada sa five. At isunod natin ang one. Dito naman po sa one, kunin muna natin yung ten. Ayan, sumada G's, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dito ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. And mga idol, yan naman po yung ating sumada dito sa one.
At next natin yung ating pong mga sample. Ayan, kinuha natin dito ang twenty-eight at fourteen. Ayan. Then five and nineteen. Uh, ten and thirty-two. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada. Para po ngayong March five, ay meron tayong twenty-eight fourteen, five nineteen at ten thirty-two. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin ito, pwedeng pwede rin po itong matayaan. Ito rin po yung mga numerong tinatayaan ko dito po sa amin. At ayun mga idol, uh, yan po ang ating mga sample dito. Meron tayong twenty-eight fourteen, five nineteen at ten thirty-two. Ayan, at kung meron pa po kayong gustong makuha o may dagdag, yan, pwede, pwede pa rin po tayo makakuha dito. Kayo na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, bago pa natin tapusin ang ating sumada, uh, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ang mga sumada po natin ito ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa tanghali, sa hapon o kaya naman po sa gabi. Depende po sa mga oras ng bola sa ating mga lugar. At ayan mga idol, uh, hanggang dito na lang ating video. Sundan niyo na lang po yung mga susunod pa po nating mga sumada. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating lahat.